For today's mini vlog nga pala, papunta kami ngayon sa Kisha Beach Resort. Dito nga pala yan matatagpuan sa Culasi, Lonoy, Sapian, Capiz. Medyo may kalayuan din nga pala ito puntahan. Pero kahit gaano man ito kalayo ay sulit naman yung pagpunta nyo rito, dahil sa ganda at linis ng resort nila rito. At sa mga gusto nga rin pala rito pumunta ay hindi rin kayo mahirapan dahil sementado na rin yung mga daanan. Hindi rin naman ganun kahirap hanapin yung resort nila rito. Hindi nga rin pala ito yung unang beses na makakapunta ako rito sa resort nila. Dahil ngayong araw nga pala ay ikatlong beses ko nga rin pala rito makakapunta. Pero sa ikatlong pagpunta ko nga pala rito ay hindi nga pala kami maliligo sa dagat o mag-rent ng cottage nila. Dahil pinuntahan lang talaga namin ito para makita ulit namin kung gaano kaganda yung beach nila rito. Hindi rin naman kami rito magtatagal at aalis rin kami agad. Kapag hindi nga rin pala kayo mag-rent ng cottage sa kanila ay meron nga pala silang entrance na ten pesos. Dahil sa halagang ten pesos ay masisilayan mo na kung gaano kaganda yung place nila rito. Ito nga rin pala ay meron nga pala sila rito pwede mong akyatan na bato. Kaso hindi na nga rin pala namin pinuntahan dahil hindi rin naman kami makakaakyat. Bago ka nga pala makaakyat sa bato ay kailangan mo nga pala dumaan sa tubig. Dahil iniiwasan nga rin pala naming mabasa dahil wala rin kaming dalang pamalit. Sa mga nagtataka nga rin pala dyan eh kung bakit kami pumunta ng dagat at wala naman kaming dalang damit dahil hindi naman talaga doon yung punta talaga namin. Dahil yung talagang lakad lang talaga namin dito ay pupunta kami sa burol ng tita namin. Burol ng kapatid ng nanay namin. Nakakalungkot din namang isipin na yung kasama namin dating pumunta sa beach dito ay yung tita namin. Ngayon nga palang ikatlong pagpunta namin dito ay hindi na namin siya kasama. At nung pauwi na nga pala kami ay napadaan nga pala kami rito sa Highway Star de Resto. Nag-stop over na nga lang pala kami rito para makakain na rin. Simula pala sa Capiz hanggang dito sa Altavas ay nagmotor na lang kami. At dito nga rin pala sa Altavas ay dito na rin kami sasakay papuntang Kalibo. Dahil hindi na nga rin pala kami sasabay sa kanila sa motor dahil nakakapagod din umangkas. At yung mga in-order nga pala namin dito ay umorder nga pala kami ng chicken inasal tsaka pork barbecue. Ang ginawa ko nga pala ay naghati nga pala kami ng kapatid ko ng pork barbecue tsaka hinati ko rin yung chicken inasal ko sa kanya. Para parehas talaga naming matikman kung ano yung masarap sa dalawa. Pero para sa akin, mas masarap talaga yung lasa ng pork barbecue nila. Dahil mas madami talaga yung taba kesa sa laman ng baboy. Dahil yung iba talaga nagtitinda ng barbecue ay kukonti lang talaga yung nilalagay nila na taba. Tipong sa unahan lang talaga yung taba. At pagkatapos nga pala namin ditong kumain ay umuwi na rin kami. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Paalam!